Oh pirah pirah oh pirah pirah ito Dapat mahaba yung mo, na oh. Ayaw, <laughs> Dapat mahaba na lang pak sakay na judoy Eh Diyan ganda ng, oh. Oh. Parang, parang Korean Ayaw eh. Yeah. <laughs> eh, wala, wala makaibog yung buhok. Yeah. Okay, buhok, kasi buhok, buhok yung kasi buhok ko? Slate ko naman dyan po. <laughs> <laughs> Ay, ayoko talaga, picture na ng garo dapat. O, tingnan mo di 0.5 oh. 0.5, mo ulit. Kaya sa oh. nga. Oo. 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 Oh, bang. Oh, bang. <laughs> <Ayaw, dima? laughs> oh, bang. Cepat punya. Oh, adik. Oh, adik. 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 mga Adik. mga Adik. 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 Adik.

Dop <laughs> si Papa si papa si papa. Ya. Papa 0.5. Maliit ko nga! <laughs> <laughs> yung CCTV ngayon dyan o? Oh. mo mga boys? Nasa mo boys? Uy, nagyap po yung CCTV din ito o? CCTV? Hey. <risque> Buga, buka, buka. Buga. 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 Ako, buka. Buka. Aku buka, aku buka, aku. Aku. Diri kau si main lawan. Yo, kau diri itu.